Esports is the way to go na talaga ngayon, Shari, ano?
Yes.
Hindi na siya talagang laro-laro lang, talagang sports na siya. Anyway, tanungin natin to muna si Justine. Justine, paano ba to? Champion kayo sa Jakarta, Indonesia? Champion yung Philippines? Ano ba to?
Opo, rinepresent po namin yung Philippines.
Sige, kwento mo nga.
Pumunta po kami sa Indonesia para po maglaro ng tournament. Tas kami po yung nag-champion.
Kayo nag-champion. Ilan kayo bale?
Bali, anim po kami.
Ano ba tong larong to? Sa cellphone, sa PC, saan?
Sa mobile po.
Mobile, sa cellphone, maglalaro kayo.
Opo, sa cellphone po.
Tapos maglalaban-laban kayo per country.
Opo.
Oo, parang kung sa makaluma pa, parang Counter-Strike. Or kung sa PC, parang ano yun?
Opo, ganun po. Valorant po.
Valorant, oo. Hindi ko din parehos ng skill na ginagawa.
Parehas ng skill. Opo.
Dito sa Pilipinas, champion din kayo.
Opo.
Kaya kayo yung representative. Ngayon, magkano yung napanalunan nyo, Justine?
Yung overall po,
20,000 US dollar.
20,000 US dollar. Sige po, ma'am. 20,000 US dollars yung napanalunan nyo.
Doon po sa picture, sir.
Ngayon, tigma magkano kayo? Ano yung share nyo dito sa 20,000?
tigwa 136 po bawat player.
136,000 pesos per player.
Opo.
Anim na players yon.
Yes po. Yes po.
Eh, yung tira, kanino mapupunta?
Sa management po.
Ah, kasi may management kayo. Anong tawag sa team nyo?
UTG po.
UTG. So, yung UTG, sila may...
Yun po yung org, yung may hawak sa amin.
Yung org po.
Yung may hawak sa inyo. May sahod ba kayo doon dati? Wala.
Wala pa po eh.
So, ito lang, di ba? Parang sila gumagastos sa uniforms nyo, sa training ninyo, tapos pagka manalo kayo, may cut sila sa premyo.
Opo, ganun po. Pero ang ginastos lang po nila sa amin eh uniform lang po.
Ah, uniform lang.
Opo.
Yung training ninyo, wala.
Tapos may investor.
Yung training kami na po yung nag-aano ron. Yung captain po namin yung nagsiset up po ng mga ganun.
Ah, so wala talaga, yung tinulong lang nitong UTG sa inyo, bigyan lang kayo ng uniform.
Yes po.
Hotel, paano yun?
Opo, yun lang po.
Pagkain ninyo?
Sagot po yun.
Sagot po yun nung nagpa-tournament po, nung NetEase. Yung pagkain po.
Lahat sagot.
Opo.
So bali sila, tapos yung cut nila magkano, ma'am?
Hotel. Yun.
300,000. O sige, kung naman yun, kasunduan nyo naman yun, ano?
300,000 po ata, mahigit eh.
Ngayon, nagrereklamo kayo kasi hindi pa nabibigay yung sa iyo, no, Justin.
Opo.
Bakit? Bakit daw hindi pa naibibigay yung share mo, yung 136,000 mo?
Kasi po, nung nagbigay po ako ng account number ng BDO sa boss ko po, nagkamali po ako ng dalawang number po na nagkabaliktad po ng pag-send.
Okay. Nagkabaliktad mo. Oo. So for example, imbis na 7-6, ginagawa mong 6-7.
6-7, opo.
Okay.
Tapos yun po, nung nabaliktad ko, di ko pa po alam nun na mali po pala. Sabay after one week po, nalaman kong mali na, doon ko na po siya chinat. Tinanong ko po
Pumasok na.
kung bumalik na po ba sa kanya yung pera kasi invalid po yung account.
Pera.
At tinesting po ng ate ko na invalid po yung account.
Paano tinesting ng ate mo?
Pinadalan po sa BDO at saka GCash po.
Nagpadala siya ng pera papunta dun sa account number na binigay mo.
Sa invalid. Sa invalid po.
Tapos bumalik yung pera kasi ate mo.
Bumalik po kay ate.
Okay, sige. So invalid, napatunayan natin yon.
Opo, opo.
Sige. Ikaw naman, Ma'am Mary Jane, si John Wayne hindi rin nakatanggap ng share niya.
Yes po.
Nandito naman ngayon, no, sa linya natin. Bilisan na natin, Ma'am Mary Jane, kasi baka, 'di ba, ibaba yung linya. Si Mr. Gracelo Gayod, yung manager ng Square One. Siya ba yung ka-coordinate
Yes po.
Opo.
Yes po.
ninyo, ka-contact ninyo? Sige, Mr.
Lalaki po.
Gracelo, magandang hapon po.
Lalaki.
Si Attorney Jorentan po ito ng Wanted sa Radyo. Sir!
Okay, nababa. Binaba na.
Binaba.
Driving daw po siya, Attorney Joren.
Driving, sige. Habang kuan, no? Anyway, sa inyo, ma'am, bakit daw po hindi binibigay kay John Wayne yung...
Kasi ganito po kasi yun, sir. Ang sabi ko po kasi niya, sir, inaayos daw niya yung payment daw ng anak ko kasi umalis daw sa team. Actually, sir, kaya po hindi po yun umalis. Kasi wala pong breach of contract na nangyari dahil po hanggat may kontrata po yung bata sa isang team, sa isang org, bawal po kayong lumipat sa ibang org. Since mga e-sports player po, meron po talaga yan, sir, na nag-scream-scream, di ba? Scream, scream, scream kahit kaninong mga player para lumakas po at tumaas po yung points po.
Opo.
So yun po yung ini-insist niya na umalis daw yung anak ko sa team niya, kaya ang gagawin daw niya ay kakaltasan niya yung prize pool ng bata. Which is, pinapirma po niya yung anak ko nung time na yon na hindi ko, ay alam nila yun, Chipo, di ba? Pinapirma nila yung anak ko na hindi nila ako pinapirma.
Pero may mga kontrata kayo.
Meron po.
Agreement lang po, sir.
Sige, patingin nga ng kontrata. Ito bang nasa screen ngayon, naka-flash, ito yung mga teammates mo?
Yes po, yan po yung anak ko yung naka-hoodie, sir.
Naririnig nyo kami dito, mga sir?
Ito yung tita, no?
Oo.
Agreement.
Yan, yung agreement.
Kayo, silang tatlo nakatanggap ng
Opo.
prize pool nyo, yung premyo.
Pero may kakulangan din po.
Yung naka-hoodie po, yan po yung anak ko, sir. Yan po yung hindi nakatanggap.
Si John Wayne po.
Ah, yan yung si John Wayne.
Yes po, yes po.
Okay. Siya at ikaw yung hindi lang nakakuha. The rest nakakuha.
Yes po.
Ito bang kontrata nyo? Ito, babasahin ko yung kontrata nyo ng mabilisan lang, ha. Kailan nyo to pinirmahan?
Noong July ba? July.
July.
July po yung agreement po.
Bago kayo pumuntang Indonesia.
Opo, bago po maglaro.
Sige. Anyway, babasahin ko ito mamaya. Mabilis lang naman to. No? May obligasyon talaga silang ibalik sa inyo. O hindi ibalik, ibigay sa inyo yung napanalunan ninyo. Kasi kayo din naman naghirap nun, no?
Ano po?
Iyon talaga ay para sa inyo. In fact nga, kailangan kong tingnan dito sa kontrata ninyo kung tama ba na 300,000 yung sa kanila. 'Di ba? Kasi dito, if applicable, the party member B, 'di ba? If applicable, the team manager coach shall receive 10% as admin fee, 'di ba? Titingnan ko, no, babasahin ko yung kontrata para makita din natin kung talagang sino ba at magkano ba talaga yung share ng bawat isa.
Hindi kasi alam.
Sa inyo nga, hindi nyo nga kayo nagrereklamo kung magkano, kahit 30% yung share nila, sa 40%, basta lang Yung share ninyo na tigti 10% ata, I believe so, eh maibigay sa inyo. Tama, di ba? Yung sa iyo at kay Mr. John Wayne. Hintayin lang natin tong si Mr. Gracelo Gayod na sumagot. Nonetheless, pag hindi sila sumagot, eh wala tayong ibang option dito but to file cases against Mr. Gracelo Gayod. Kasi ba't niya man niya hindi binabalik? Hindi niya binibigay. Yes, ma'am.
Opo.
Sir, sabi kasi nila, sir, ifa-file daw nila kami ng breach of contract. Eh, wala naman pinirmahan yung anak ko, sir.
Hindi, ma'am. Ito din, no? Sa iyo, Ma'am Mary Jane, minor yung anak mo. Di ba?
Di ba? Di ba?
So, hindi siya authorized to enter into a written agreement, di ba?
Oh, di ba?
Without supervision ano, of his guardian or his parents.
Yun po. Kaya nga po.
So, hindi siya talaga authorized na mag-enter sa mga ganitong kontrata pa. 'Di ba? In fact, baka nga child abuse pa to kay Mr.
Di ba?
Gracelo Gayod kasi 'di ba? Pinipilit niya yung bata, 15 anyos pa lang ba ngayon?
14 lang siya nung time na yun.
14 lang siya noon, ano? 14 years old lang noon, walang kamuwang-muwang, magaling lang maglaro yung bata, papapirmahin niya ng kontrata na hindi naman alam ng bata at hindi naiintindihan kasi walang kasamang representative.
Guardian.
Ano, so tingnan natin, hintayin natin si Mr. Gracelo Gayod kung gusto niya magka, 'di ba? Kung yung gusto lang naman may maibigay sa inyo kung ano yung napanalunan eh. 'Di ba? At yung proper share lang. Pero depende sa kanya kung anong gusto niya. Mr. Gracelo Gayod, sumagot ka na please.
Okay, 5 minutes daw, attorney. Pero nagtatanong po yung netizens kung paano daw po sila na-recruit.
Ah, oo, tama. Oo, tama. Paano ba nabuo yung team nyo?
Yung captain po kasi namin, bale naghahanap po kami ng sikat na organization po.
Wait lang. So, before nito, naglalaro na talaga kayo nitong game na to.
Magkakasama na po kami.
Magkakasama na kayo. Paano ba? Magkakapit bahay ba kayo?
Hindi po, nabuo lang po kami mga adik maglaro, nagkakakilala po.
Hindi, mga mahilig maglaro. Oo, mga mahilig maglaro, tapos nagkakalaro kayo dun sa game.
Opo, mahilig. Tapos po, nagkagustuhan ng ugali, laro, kaya po napagdesisyonan naming bumuo po.
Oo.
Bumuo.
Bumuo.
Kasi malalakas po talaga sila. Sila nag-champion sa Pilipinas at saka sa Southeast Asia po.
Ikaw, taga saan ka?
Novaliches po.
Novaliches. Kayo, ma'am?
Kaya po kami.
Quiapo. So, iba-ibang lugar.
Yes po.
So, nagtagpo, parang kung sa panahon pa namin ni Shari, nag-eyeball kayo. Di ba, Shari?
Yun po, totoo. Ganun po.
Nagkita-kita kayo, nagkaintindihan kayo na sige, bumuo tayo ng grupo, ng team natin. Tapos subukan natin kung sumali sa mga tournaments. Ganon.
Opo.
Tapos sumali kayo. Kailan kayo unang sumali ng tournament?
Nagsimula po yun nung ano eh. Bale nung sa Indonesia na po yung sa August na po yun, August 27 na po.
Ah, doon lang kayo nagsimula?
Opo, yun po.
Yun yung major tournament po nila.
Yun yung una nyong grupo? Hindi, pero yung first ever tournament nyo, kahit yung small time tournament lang.
Ay, hindi po. Mga July po.
July kayo nagkita-kita.
June, July.
Opo.
Tapos naglaro kayo, dire-diretso.
Opo.
Ngayon ba, tuloy pa rin yung team nyo?
Wala na po.
Hindi na po eh.
Wala na rin tong game na to.
Di tinanggal sila, sir.
Parang
Lalo na sa kanya, sir, nung nagpatulpo din siya dati yung tatay niya, tinanggal siya.
Ano?
Dami pong pinagtatanggal.
So wala na kayo, wala na tong team na to, hindi na kayo naglalaro.
wala na po.
Yung iba po dyan, sir, hindi pa po nasusweldohan.
Ah, hindi lang kayong dalawa.
Opo, sila din po.
Yes po, marami pa po.
Kayo din. So ilan ba yung hindi? Akala ko yung iba nakatanggap na ng sahod.
Bukod pa dun sa sahod, sir, pagdating nila sa Pilipinas, sir, tinuloy, tinuloy. Tapos binigyan sila ng parang agreement na sisweldohan sila. Pero ang nangyari, oh,
Ah, na may sweldo. Tapos wala kayo natanggap, tama?
Kyle,
Pero 2 buwan na po,
2 buwan lang.
pang-apat na po, tapos tinanggal na po kami.
Ah, okay, sige. Pero kailangan namin makita yung agreement din, ano, yung contract ninyo. Ah, anyway, sige, klaro naman, ano, simple lang naman to. Kailangan lang namin basahin ulit yung agreement para makita talaga yung karapatan ninyo. Nonetheless, kung magkano. Nonetheless, sa inyo naman, wala naman kayong pakialam kung magkano, kung pwede pang sumobra. 'Di ba yung inyo lang, yung kung ano yung natanggap ng ibang mga players, yun din sana yung matanggap ninyo, ano, at ma-receive ninyo. Eh kaso hanggang up until now, eh mukhang iniipit, no, ni Mr.
Opo.
Gracelo Gayod yung pagpapadala.
6 months na po, sir.
Pero itong Square One, operational pa ba ito ngayon?
Kasi sir, parang
Ah, parang naghahanap pa po siya ng bago niyang magagancho po eh.
oo. O kasi marami talaga, sir, nagrereklamo, hindi lang sumama sa amin, sir.
<laughs> Bago niya <laughs> naghahanap pa siya ng iba.
Tas meron din po sa Thailand po.
Pero, oo.
Sinisingil din po siya, di niya rin po binayaran po. Nag-champion din po sa Thailand.
Sa ganitong game lang din. Anong game ulit to?
Hyperfront po.
Hyperfront po.
Hyperfront.
Opo.
Para siyang Valorant Mobile, sir.
Oo. So, puro Hyperfront, walang ibang games siyang rene-represent o meron din?
Yes. Hindi, meron po.
Meron din po, iba't iba rin po.
Ibang-ibang games, sige. Hintayin lang natin ano si Mr. Gracelo Gayod kasi kailangan makausap siya kasi kung hindi ayaw niya, edi di ba, tutulungan namin kayo para ma-recover to.
May isa pa.
Yes, ma'am.
Yung isa ko po kasing concern, sir, yung nag-chat po siya sa akin noon kasi kailangan kasi sa DSWD, since 14 years old yung anak ko, immediate family yung sasama. Pinipilit po niya ako na ako po yung sumama. Eh hindi kasi ako pwedeng makasama nun, sir, kasi 3 years old yung baby ko.
Tama.
Eh ngayon, ang sabi naman niya, "Don't worry, ma'am, kasi it will be shouldered by the Square One." So ang sumama po sa anak ko, sir, is yung panganay kong anak. Ngayon po, yan po yung ini-insist niya. Lahat daw ng ginastos ibabawas sa prize pool ng anak ko doon sa panganay ko. Which is, ayos naman yung conversation namin dito, sir, na
Oo, ma'am. Sige, andito naman yan lahat eh sa kontrata. Ano, kung ano ba yung mga responsibilities ng management regarding doon sa tournament na yon. Grabe naman yan kung siya nagde-desisyon lang.
grabe nga, sir, eh.
Eh sa totoo lang naman yung ginastos niya lang sa inyo. Totoo ba para sa tournament na to uniform lang?
Opo, tas hindi pa po kami nakakalipad po. Ang dami na pong binabawas agad po sa prize pool namin.
Mr. Gracelo, si Attorney Jordan Tanto ng Wanted sa Radyo, sir.
Ay, good afternoon po.
Good afternoon, sir. Nandito sa akin ngayon si Justin Paul Sitamco at yung mama ni Mr.
Uh-huh.
ni John Wayne, si Miss Mary Jane Gonzalez.
Okay.
Sinasabi nila, sir, na hindi mo pa napapadala sa kanila yung share nila dun sa prize pool na napanalunan nila nung tournament sa Indonesia last August 27 to 28, 2022.
Okay po. Uh-huh.
Bakit naman ganun, sir?
Okay po. Ma'am, ay sir, ito po yan. Sir, currently po sir, meron po kaming pending na pag-uusap po sa Barangay 188 po dito sa Caloocan. And meron po kaming pangatlong hearing na rin po together dun sa mediator po ng barangay po na nag-file kasi nag-file po sila.
Sino nag-complain? Ikaw or sila?
Sila po nag-complain.
Oo. So, hindi. Ito lang.
So meron po, ang nangyari po sir is yung third ng March 21 kasi may third hearing po kami doon, eh hindi po sila umattend.
Ito, hindi. Ito, Mr. Gracelo, no, simple lang yung tanong ko.
Apa.
Ibabalik mo ba or hindi?
Ano po ibabalik ko po, sir?
Yung prize pool, yung pinapanalunan nila, hindi naman ikaw yung naglaro dun eh.
Sir, yung kay Justin po, naibalik ko na po yon. Naibigay ko po sa kanya yon.
Oh.
Naipadala ko na po sa kanya po.
Sige, Justin, kausapin mo.
Meron po ano. Apa.
Boss, paano mo po mababalik sa akin yun, boss? Eh, invalid nga po yung number. Sinubukan na po ni ate na padalan po yung number na naibigay ko sa inyo.
Sir, ay, Justin? Eh ngayon, sabi ko, di ba, sabi ko sa iyo, kung gusto mo nga, wag pumunta ka doon sa bangko, kayo na kumausap sa bangko, kumuha na lang kayo ng ano.
Oh. Bakit po kami pupunta doon, boss? Wala po kaming access doon. Kayo po yung nagpadala. Kayo lang po may access doon.
Ayun nga eh, kaso nga lang, wala nga rin doon sa account ko. Di ba? Kaya ano, di ba, doon pumunta ka ngayon ng barangay,
Mr. Gracelo, saan napunta?
pinakita ko sa inyo yung account statement, di ba, doon pa yung original account statement, pati yung email na napadala pa sa inyo.
Mema, mema.
Ngayon, wala nang lumabas doon sa akin.
Hindi.
Sir, saan nga daw po napunta, sir? Ang tanong po ni Attorney Joren, saan napunta?
Hindi ko po alam, ma'am.
Hindi mo tinanong yung bangko mo? Hindi ka nag-email sa BDO?
Sir, sa Singapore po kasi yung bangko, sir. Sa Singapore po yung ngayon, dati po kasi ako OFW.
Ito, teka ka na nga. Hindi, ganito. Sige, sir, Sir Gracelo, ganito, sir, no? Para tapos na to, wala nang problema.
Apa. Okay.
Ano yung kay Mary Jane, yung kay John Wayne, ba't hindi mo ibabalik?
Yung kay Mary Jane po, sir, meron na po kami usapan sa barangay po na ikakaltasin po namin yung mga tag dito, yung mga nagastos po nung bata.
Nasa kontrata nyo yon, sir? Nasa kontrata nyo yon?
Opo, hindi, nasa kontrata naman po yun, ma'am, sir. Kasi yung ibibigay ko yun, kaso kasi si Jasmine po kasi, meron po siya kasamang yung ano niya, yung brother niya.
Sir, naiisip nyo po ba na pinapirma nyo yung 14 anyos nang walang kasamang magulang sa kontrata?
Po. Meron po kasama ang magulang po, meron po pirma yung magulang po niya, sir. Sir, bali, yung mga
Wala po akong pirma doon, sir.
Pinirmahan mo ba tong kontrata?
evidence, yes, ma'am.
Wala, tingnan mo po sa baba, sir.
Ha?
Yes, sir. Meron po yan, sir.
Itong, Itong kontrata na to?
Meron. May parent consent po yan, sir.
Tingnan niyo po, sir.
Oh, ito, tapos may usapan pa kayo. Wala naman po, baka lang po magbago isip nyo, ma'am. Don't worry, it will be shouldered by SQR1. So anong ibig sabihin nun?
Oo nga po.
Bakit ibabawas? Ito na lang, ganito na lang, Mr.
Sir, hindi ko naman po ibabawas sa bata, sir, sir.
Gracelo eh. Hindi, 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 hindi. Oy, Mr.
Opo.
Gracelo, ganito na lang ano, kasi ito naman, pare koy, fair lang ano, para sa patas lang.
Opo.
Itong pera na itong pinag-uusapan natin, hindi naman ikaw yung naghirap. 'Di ba?
Sir, opo, naiintindihan ko po yan, sir.
Ito sir ha, wait lang ha. Wait lang sir ha.
Naiintindihan.
Ikaw, siguro ikaw nakikipag-coordinate doon, pero yung naglaro, 'di ba?
Oo.
Yung skill na ginamit, skill ni John Wayne, skill ni Justin.
Oo. Okay. Sir, hindi naman po yung sa bata, sir.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, let me finish. Pare ko, let me finish, let me finish.
Okay.
Ganito no. Sa kanila naman yun, may agreement naman kayo na yung share nila, ibibigay mo sa kanila.
Okay, sir.
Ano ba ang punot dulo nito?
Okay.
Bakit pinapahirapan mo pa? Yun lang naman yun.
Sir.
Wala namang ibang question dito. Kung gusto mong merong mga deductions, ipatunayan natin through the agreement.
Opo, sir, meron, sir, meron po, sir, meron po ako na-present na po doon sa barangay na pinagfailan po nila ng
Anong section po ba, sir, sa agreement nyo?
Gawa lang po niya yun, sir.
complaint.
Wala kaming perma dun.
Nag-present na rin po kasi ako ng ano doon na ito yung mga
Wala akong perma nun, sir.
Hindi.
i-deduct namin doon sa prize pool. Which is that, sir, nag-agree po sila, sir, doon na yes po, ibabalik ko po yun.
Pare Koy, pare Koy, ganito lang. Pare Koy. Hindi. Pare Koy, pare Koy, ibigay mo nga sa akin kung anong section dito sa management agreement ninyo signed on July 15, 2022, kung asan dito na authorized ka to deduct from the share of the players yung mga expenses if ever hindi kayo magkasundo.
Alamin niyo po, sir, kung alamin niyo po kung ano yung punot dulo po niya, sir, andun po yan sa mga evidences na binigay, na pinakita ko po doon sa mismong ano, mediator po ng sa barangay.
<laughs> Ang labo. Ang labo naman nito, Mr. Gracelo Gayod, sir.
Sir, opo, sir, ngayon po, opo.
Sige, ganito na lang.
Okay, sir.
Tama naman, may usapan na naman kayo dun kay sa Caloocan, ano? Ganito na lang gagawin namin, sir, ano?
Opo.
Sa last hearing nyo, papasamahan namin sa reporter. Tapos kung hindi kayo magkasundo doon, ito tulungan ng opisina namin na magkaso para ma-recover sa inyo, no, yung pera. Ganun na lang, sir. Sige po.
O, pwede po, wala pong problema, sir.
Thank you. Opo, thank you.
Walang problema, sir.
Thank you very much, Mr. Gracelo Gayod, sir. Anyway, kausapin natin nga si Chairwoman Elisa Chan kung paano, ano na yung proseso. Chairwoman, ma'am, Kapitana, magandang hapon po.
Yes po. Opo, magandang hapon po.
Opo, Kapitana, si Attorney Joren Tan po to.
Opo, magandang hapon po.
Opo, ng Wanted sa Radyo. Kapitana, kailan yung third hearing nila dyan?
Opo. Ay, nakatatlong
Kapitana?
Nakatatlong hearing na po sila sa akin. Ngayon po, naka-forward na po sa Lupon po.
Okay.
May hearing po dapat po sila noong March 21. Kaya lang po, ang respondent po na si Mr. Gayod, hindi po siya nakarating.
Ah, siya yung hindi nakarating. Kasi sinasabi niya kanina, kayo yung complainant yung hindi nakarating.
Opo.
Nako, sige. Sige, Chairwoman, ganito na lang. Yes po.
Sir, last 14 po, nag-hearing po sila sa akin. Humingi po siya sa complainant ng 6 months po para maibalik yung pera po lahat.
Ah, 6 months pa.
Tapos nung March, opo. Tapos nung March 21 po, may hearing po sila uli. Hindi po nakarating si Mr. Gayod.
Okay, so si Mr. Gayod yung hindi pumupunta, Chairman.
Opo, noong March 21 po.
March 21, March 28, hindi rin nagpakita si Mr. Gayod. Ah, okay.
Opo, nung March 14 lang po, nanghingi po siya ng 6 months para maibalik po yung pera sa magulang.
Pero, Chairman, naririnig mo naman kanina ano, yung sinabi niya na yung mga complainant daw yung hindi nagpakita. Narinig mo yon?
Ay, hindi po.
Ah, hindi. Oh, anyway, sige.
Noong March 21 po, talagang hindi po siya nakapunta.
Opo. Sige, Chairman, ganito na lang po, no? Hihintay na lang po namin yung certificate to file action nitong mga complainants, opo, yung CFA, para matulungan namin ano, at mag-guide namin kung paano ba magfa-file ng cases against dito kay Mr.
Opo, CFA. Opo. Opo.
Gracelo Gayod. Okay.
Opo, copy po, sir.
Sige, thank you. Thank you, Chairwoman Elisa Chan ng Barangay 188, Tala, Caloocan. Thank you po, ma'am. Ma'am Mary Jane, Sir Justin, kita nyo naman, di ba, parang ayaw talaga eh. Simple lang naman yung problema dito eh.
Opo.
May pera na sa kanya, ba't hindi niya ibigay? Di ba? Yes, ma'am.
Nung nandun kami sa barangay, sir, pilit ako, pinapapirma nila ako doon. Mali-mali naman yung minutes na sinulat. Ang minutes na sinulat. Ang sabi kasi doon sa minutes, buntis daw ako. Eh, hindi naman buntis. May 3 years old akong baby, kaya hindi ako makakasama. Tapos ngayon, gusto nila mangyari ni chairwoman, pumirma ako. Nandun ka, Justin, di ba?
Opo.
Pumirma ako. Tapos nagsalita yung panganay kong anak, "Mama, pipirma ka dyan. Ba't ka pipirma?" Eh, mali-mali naman yung statement nila.
Pumirma ka naman.
Hindi po ako pumirma, sir.
Ah, okay.
Nagalit po yung chairwoman, sabi niya, "Oh, hindi ka pumirma.
Okay.
Absent ka ngayon. Yan, panig yan sa kanya." Gumanon yung chairwoman.
Samahan na natin. Samahan.
Samahan na lang namin kayo doon para makuha yung CFA.
Natakot kami kasi taga roon sila lahat, sir. Kami kasi hiwa-hiwalay.
Hindi, sasamahan na kayo ng reporter namin para mas mailinaw. Anyway, ito si Mr. Gayod naman, ano, sana sir, no, may message lang. Eh, at the end of the day, prize pool yan ng mga players, ano, sa totoo lang, yung players yung naghirap dyan.
Oo nga po.
Alam, di ko naman dinidiscount yung fact na may hirap ka rin. Yes, oo, sabihin na natin na meron. Pero, ibalik mo na lang, wag na natin pahirapan na may mga deduction-deduction pa, eh, kung wala naman sa kontrata nyo, 'di ba? Unless na lang meron, 'di ba? Nasa kontrata nyo na once na ganito, eh magde-deduct. Eh tapos na nga yung kontrata nyo eh. 'Di ba? Hindi ko alam kung bakit hindi nyo binibigay, sir.
Attorney, actually, kasama po namin, attorney, yung isa pong investor niya na nag-invest sa kanya.
Yes po.
Doon sa laro nila. Actually, yung pera po ng investor, yun po yung panggastos talaga sa mga bata. Actually, well, hindi talaga yung pera niya. Anong investor, kasama po namin, yun po ang tumulong sa amin, sir. Tumulong sa mga bata, sa mga pamasahe, ganun. Nandyan po yun.
Ah, so may nagagastos naman yung Square One para sa inyo.
May,
Yung ano po, yung nag-invest po sa amin.
Wala po.
Yung nag-invest lang.
yan po yung kasama namin nandyan nandito.
Sige. Sir Gracelo naman, 'di ba? Sana nakikinig ka pa rin. Sayang, <laughs> pinagpaguran nila din naman 'yan.
6 months kami nag-antay, sir.
Oo.
Alam niyo ba, sir, nagmakaawa na ako
Kawawa.
Kawawa.
sa kanya sa text, sir. Kasi yung bunso ko, sir, may scoliosis siya, sir. Kailangan na po niya amin yung pa-check up.
Mm.
Hindi talaga.
Mm. Sige, sige madam, ano, Ma'am Mary Jane. Kausapin ulit natin kung sumagot pa, ano, kasi kung hindi talaga ma'am, eh para ma-vindicate natin yung rights ninyo, ito tulong po yung opisina ni Idol Raffy Tulfo. Ano, simple lang naman to kasi small claims lang, magkano lang naman 136 each ba? Small claims lang yan sa korte.
Pero malaking bagay kasi sa mga bata, sir.
Pero at least meron tayong pangahawakan doon sa korte na talagang, 'di ba? Dapat maibigay sa inyo ano at may utos yung korte na maibigay sa inyo yung nararapat. Kasi kawawa nga din naman, malaking bagay yan. Opo.
Paano po yung kasakasama naming investor, sir?
Ay, sa sunod na po natin pag-usap.
Sunod na po yun.
Yung importante po sa amin kayong dalawa.
Yes po. Thank you po.
Ano, kayong dalawa yung importante sa amin.
Thank you po. Thank you po talaga.
Ala na po, attorney. Hindi na tayo sinasagot.
Ha? Hindi na sumasagot. Anyway, sige po. Sige po, gano'n na lang po ma'am, no? Papasamahan namin kayo sa aming reporter para doon makuha natin yung CFA sa barangay. As afterwards, tutulungan namin kayo at i-guide namin kayo kung paano ba makapag-file ng kaso.
Thank you, sir. God bless, sir.
Mhm.
Thank you po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat, sir.
Mhm. Okay. Sige po, Mr. John Wayne, Sir Alfonso, Sir Kyle, and Sir Jared. Huwag niyo po ibababa yung linya.
Thank you po.
Papaasistihan po namin kayo ng aming reporter, ma'am and sir, sa barangay 188 kay Chairwoman Elisa Chan. Kasama po yung aming reporter para maasistihan po kayo. Okay po? Salamat po. Maraming salamat po. Magandang hapon po.
Magandang hapon, Sir Justin at Ma'am Mary Jane.